B H, may bigayan daw dun. Saan? May bigayan ng ayuda. Dali, dali.
Ano po yung pinapakipaglaban natin ngayon? Hindi lang po ito contest ng mga politiko kagaya namin. Pero ngayon po ang pinaglalaban natin, isang klaseng pamamahala at politika nakakaiba na. Pagkakataon na po ang eleksyon na to para ibahin natin yung takbo ng ating politika. Ang ating pong pinapangarap, isang gobyernong tapat para angat buhay lahat. Ano po yung gustong sabihin yan? Pag ang gobyerno po matapat, yung ating mga aasahan na public servants, matitino at mahuhusay. Gusto nyo ba yon? Pag matitino at mahuhusay ang nasa pamahalaan, makakaasa po tayong maaangat yung buhay ng mga nasa pinakalaylayan ng lipunan. Paano natin iaangat? Pag pinag-usapan po natin, ano ba yung pinakakailangan ng ordinaryong Pilipino ngayon? Trabaho. Pag matapat ang gobyerno, sisiguraduhin po natin may trabaho ang bawat Pilipino. Nung nakaraan pong pandemya, napakarami nung nawalan ng trabaho. Hindi na po natin hahayaan na maulit yon. Paghahandaan na po natin sa ilalim po ng ating pamahalaan, pag nawalan ka ng trabahong hindi mo naman kasalanan, bibigyan ka ng ayuda sa, ng gobyerno hanggang magkaroon ka ng panibagong trabaho. Sa isang gobyernong tapat, hindi magiging hadlang ang kahirapan para tayo ay mabigyan ng asistensya medikal. Lahat na tao may access sa libreng doktor. Lahat na nangangailangan ng gamot ay hindi na dahilan yung pagkawalan para hindi niya mainom yung kanyang mga gamot. Marami po sa inyo dito, estudyante. Pag ang gobyerno matapat, ang lahat na estudyante magkakaroon ng access sa dekalidad na edukasyon.
At yung dekalidad na edukasyon, hindi po yun nare-resolbahan ng scholarship lamang. Pero sisiguruhin po natin na kahit may scholarship kayo, pag nahihirapan pa din kayo sa pang-araw-araw, nahihirapan pa din sa tirahan, nahihirapan sa gastusin, tutulungan kayo ng gobyerno dahil marunong siyang gumastos ng pera ng taong bayan.
O, di ba mga batang helmet? Lahat naman talaga ng mga Pilipino, lahat ng kapwa Pilipino natin, kahit naman tayo, basta pag narinig natin may ayuda. Aba, nagmamadali tayo. Pero, ayan nga, napanood nyo yung sinabi ni V P Leni, videographer. Isa yan sa mga campaign rallies ni V P Leni noong twenty twenty-two.
Mm.
Talagang, alam ni V P Leni yung gagawin eh.
Oo.
Alam niya yung solusyon, alam niya yung problema. Oh.
At hindi kasali diyan ang ayuda.
Yes. Pinaliwanag ni V P Leni na, kunwari, nawalan ka ng trabaho, susuportahan ka ng gobyerno, pero in a form ng trabaho.
Mm. Trabaho pa din.
Makakakuha ka ng trabaho, bibigyan ka ng trabaho, hindi yung mga band-aid solution kagaya ng mga paayuda.
Oo, mga TUPAD, A I C S, puro siya band-aid solution, eh.
Oh, di ba? Mga bata helmet, di ba sa Amerika may food stamp? Dito may parang nagkaroon din ng parang pa-food stamp na may pa-pantry pa, di ba?
Oo.
Na may magbibigay ng pagkain dun sa kantin.
Oo.
Nakakaloka lang, kita ko yung picture na yon. Pero, Diyos ko, oh sige, pag nakuha mo na yung pagkain na yon, nakain mo na yon, ilalabas mo lang din yon.
Talaga?
O, bukas, pipila ka na naman.
Oo, pipila ulit.
So, puro lang tayo, hingi. O, diba?
Oo, puro ganyan, puro lahad. Lahad, lahad lang ng lahad, puro ganyan lang.
Bakit sinasanay niyo ang mga Pilipino na lumahad? Hindi ba pwedeng bigyan nyo ng trabaho para hindi nalalahad?
Mm. Hmm. Oo, bigyan natin ng pagkakataon, magbigay kayo ng oportunidad para makapagtrabaho.
Diba? Nakakaloka. Yes.
Hindi yung oportunidad para maglahad ng kamay.
Pero ito nga mga batang helmet, isa pa sa mga campaign rallies ni V P Leni sa Tondo naman.
Ah.
Sa next vlog natin yan, may sinabi siya about doon sa pagbibigay ng trabaho na malapit doon kung saan ka nakatira.
Mm.
O, diba?
Oo.
Naku mga batang helmet, kung yung iba sa atin hindi nagpabudol at nakinig lang talaga kay V P Leni, di sana angat na angat ang buhay ng lahat ngayon. Hindi yung kung ano-ano yung mga issue. Pero, naku no, mga batang helmet no, parang blessing in disguise na lang talaga na hindi si V P Leni din yung naging presidente.
Uy! Oo.
Kasi kung si V P Leni na naging presidente natin at ang vice niya, ayan, si Madam! Ha? Si Madam!
Diyos ko Lord, ano nang mangyayari, diba? So, hindi nila tatantanan, videographer, sa kung ano-anong mga issue si V P Leni.
Oo, tsaka hindi malalantad yung mga bulok.
Oo. At, nako, videographer, hindi makikita yung talagang totoong kulay nila na wala naman talagang unit team.
Ay, yoon ang pinaka.
Hmm, diba? Kaya sabi ni Lord, sige, sila muna para makita mga totoong kulay ng mga yan na hindi, na hindi naman pula at hindi naman berde, kundi brown, ha?
Oh, sige. <laughs> Tutal gustong-gusto niyo, 'di ba? Aw.
<laughs> Pero, lilinisin mo na yan ni Lord bago iupo at ilukulok talaga yung tamang tao.
Oo.
Pero sana talaga, no, matuto na tayo mga kababayan.
Hmm.
Matuto na tayo mga kabatang helmet.
Pero mukhang hindi, eh.
Diyos ko! Diyos ko!
Mukhang hindi, eh, kasi meron akong nakita na naman nagsasayaw, ba 'yan.
Nakakaloka.
Gustong-gusto niyo yung nagsasayaw, tuwang-tuwa dun sa tatlong itlog.
Pero, ang, ang hindi ko talaga lubos matanggap mga kabatang helmet, campaign rally nga or yung kick-off rally nga nila, Tatay Diggs nyo, yung sa mga Senator Rebels, sinabi nga niya na patayin fifteen senators, parang makapasok din sa kanila.
Ano? Oh. Hmm.
May mga naghiyawan, may mga pumalakpak, at may mga sumigaw pa sa audience ng patayin, patayin. Teka lang, ano to mga kabatang helmet? Barabas Hestas? Ha?
Oo, cheering squad.
Ano? Pinipili niyo si Barabas kaysa kay Jesus? Nakakaloka ha? Talagang history repeats itself sa iba't ibang mga sitwasyon lang talaga.
Oo, same, same.
Pero grabe kayo, kilabutan naman kayo. Sino kayo para sabihin, patayin, patayin, go, go, go.
Pero may isang realisasyon para diyan.
Ah.
Bakit ba niya naisip na patayin daw yung mga senador, yung labin Sabi niya ngayon, naisip niya yun, 'di ba?
Sabi nga, joke lang daw. Oh. Oh.
Patayin, oh, subconscious.
Subconscious. Kaya lumabas. Oo.
So, ang ibig bang sabihin nun mahina talaga yung nasa ticket niya?
Kaya nga, videographer, di ba? Bakit ka magte-threat? Kung hindi man joke yun, or kung joke man yun, bakit ka magsasalita ng gano'n kung ikaw mismo, sa sarili mo, eh sure ball kang makakapasok yan kahit hindi mo back-upan, di ba?
Oo, at talagang wala silang plataporma.
Meron ba?
Wala.
<laughs> Parang wala na, wala ko narinig kasi.
Wala, kasi pinag-iisipan nila ng gano'n, eh. Easy lang, kailangan lang kailangan lang makapasok ay kailangan lang makapasok, kailangan lang maiupo para merong magliligtas sa kanila.
Gusto lang talaga yung easy-easy, kailangan talaga maiupo. Oo. Oo, lalo na sa impeachment nga na yan.
Pero yung gagawin para sa buhay, para sa bayan, sa buhay ng bawat Pilipino na iaangat, wala.
Sa bayan, wala! Parang wala naman. Di ba mga batang helmet, o anong plataforma ngayon ng mga tumatakbo na yan?
Sige nga, meron ba?
May narinig ba kayo? Eh, ang narinig ko nga eh, puro patayin, patayin.
Puro pagbabalak, ano yun?
Pero ayan nga mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi niyo dyan. Pero nakakaloka lang taga peace lang. Share nyo tong video na to para naman gisingin nyo na yung mga kababayan natin na tutulog sa mantika at saka yung mga nagpapabudol dyan. Diyos ko naman, di ba?
At kung kayo magto-troll lang dito, aba'y Eh di wow.
Ay, nako! Sa mga nagko-comment dyan ng mga troll, mabuhay po kayo, ha?
<laughs> Oo.
Ha, mabuhay po kayo hanggat nakakain pa kayo. <laughs> Uy, mahirap ha, kung bigla na lang ho kayo mabulunan dahil sa mga ginagawa nyo.
Oo.
<laughs> Sa mga video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ng video kapag. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay, nag-helmet din ang mukha. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kasama ko si Grace ngayon.